So naa ta karon diri sa tulay sa Barangay Taguibo, Butuan na City. So inyo makita karon nga medyo ni buwag ni kang Asia ah, kining na isig ka ano isig katumoy aning tulay diri sa Barangay ah, Taguibo. So kining metal, no. So as you can see, ah, kini nga portion mo ni ang padulong dito sa ah, Cabadbaran City. Unya kini mo ni gikan sa syudad sa Butuan. So kini siya nga tulay ah, magamit ni siya sa kadtong padulong diri sa ah, Cabadbaran City, no, Surigao City. So gikan dito sa syudad, pero sa pagkakaron gisirado siya tungod kay ang nahitabo medyo nibuwag kini. Unya delikado pod labi na sa mga motorista, no? Kay mopaingon ang ligid ana didto, matimingan habog-habog man gud ni diri. Kini nag-ana nga metal habog. So ang nagpaingon didto ubos, so dili siya uyon. So kinahanglan gid siya nga repiron, pero ato pang hulatan kung unsay abiso ani sa D P W H, labi na sa mga engineer, kung kanus asubli nga paagihan kini nga tulay or mapahimuslan pa ba ni kini nga tulay, unsay ilang uh, himuon ani nga aksyon para sa ingon nga mapuslan pod sa atong mga motorista, labi na kay sa pagkakaron isa na lang ka tulay ang gigamit sa kasamtangan, kining bag-ong tulay. So may gani kay nahitabo kining linog nga nahuman na ning tulay dire, kay kung wala pa, wa gyud tay mahimo, way laing kaagihan, mga kaigsunan, sa mga tao gikan dito sa syudad paingon diri sa ah, Sumilihon, diri sa Barangay Taguibo. Ah, labi na paingon dito sa Cabadbaran kay mao man ni ang dalan ng mga mga gid diri, mga dagkong sakyanan sama ani, no. Unya gamay-gamay ra pud tao ng space dito. So kinahanglan nga maginahinay gid kas pagpadagan. So muna ang kasamtangang update, mga kaigsunan, diri sa Barangay Taguibo, Butuan na City.